Cesar. Ayan, binibigyan niya ako ng... Kuya Cesar, anong puno ito?
Batuan po.
Batuan. Ano ang nagagawa ng batuan?
Ang pwede po sa pangsigang.
Pangsigang.
Opo.
Ayun, pangsigang.
Pwede rin sa paksiw.
Masarap daw yan na pang ano eh. Ito yung puno ng batuan.
Yan po yung kami niluto. Yung ano, kilalang T B L.
Ha?
T B L na luto.
P B L?
T B L. Budget baboy.
Ayan, ito. Bibigyan ako nila ng batuan. Ito pala yan. Ganito itsura.
Tabas. Okay.
Uy, ito oh, yan.
Malaki pa po yan.
Lumalaki.
Oo.
Ibig sabihin ito, kinuha lang nila ng ano, hindi pa siya.
Oh, sa kapatid daw, marami na siya na likod bahay.
Sis, nagluluto ka niyan?
Nalalaglag.
Ngayon ko din lang po ito try, sis, kasi Tagalog po ako.
Ah, oo. Ayun. Pangsigang, pangsigang.
Opo. Eh, halo lang daw po sa...
Sige. Paano gawin? Paano gamitin?
Hugasan nyo lang daw po, sabi ni Sis Noni, tapos tatanggalin nyo pinakabuko na yon.
Oo.
Tapos sa kanya ilalahok na.
Ah, okay. Sige, subukan natin.
Naman niya po.
Magpapasigang ako ng isda. Isda, ano?
Opo, masarap daw po, lalo na pagka isdang dagat. Kung,
Ito. Pero ano to? Konti lang ilalagay o marami?
Depende po sa gusto niyong asim.
ah, depende po sa sabaw, sis.
Ah, depende sa sabaw.
Opo. Pagka po, oh, siguro niluto nyo, nilagay nyo, tapos na natikman nyo na medyo maasim na, tanggalin na siguro yung iba.
Oo, doon ka tabi.
Ah, okay. Ibig sabihin, kasabay na to sa umpisa ng pagluto ng isda.
Opo, para lumambot siguro.
Ah, sige nga, subukan natin.
Ganun po kasi yung turo nila sa akin.
Ah, tapos ire-rep lang.
Opo, ito po, nilagay, pinalagay po sa akin ni Brad Cesar sa freezer para ano, hindi masira.
Oo.
Kaya parang bato siya.
Ah, freezer, sa freezer. Pwede pala sa freezer.
Opo, ayan po. Kahapon ko po nilagay, kaya parang
Oo. Sige, sis. Salamat sa Diyos, ha? Salamat sa Diyos. Ayan, subukan natin ang batuan.
Ano po?
Ito, ito, batuan ni Brad Cesar. <laughs> Uh, uh, galing ng Bisaya.
Bigay po ng kapatid. Antique po.
Antique.
Oo.
Ito ang puno niyan. Oh. Ayan ang puno. Ito ang bunga. Oh, ganito. Pero ito galing ng Antique to. Ayan, bigay sa atin. Sige po. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ayan. O, papasok ka na? Ha?
Ha? Tama po.
Papasok ka na? Papasok na ikaw.
Opo.
Ah, sige ah. Pagbutihan mo, may exam kayo ngayon ah. Oo. Ayan. <laughs> Oo. Excited na siya. Papasok na siya para mag-exam.
Ayan. Nakatuwa naman. Sana magkaroon na ng ano yan, ng bunga yan, ano.
Tuloy-tuloy na po.
Pero matagal pa ba yan? Na- Namumulaklak na ba?
Ito po, may mga ano.
Asan, asan?
Yan o.
Ay, oo. Ayun o, nag-uumpisa. Oo, ayun o.
Nag-umpisa na siya mamulaklak.
Nag-uumpisa na siya, mamulaklak.
May bunga na po.
Oo nga, ano. Sana dumami. Tumuloy-tuloy na. Mga ilang taon, mga ilang, ilang taon mo na ito nakatanim? Matagal rin pala bago ito mamunga, no?
Ito, matagal din po. Kahoy po kasi ito eh. Lumalaki.
Oo. Yan, yan ang batuan. Si Kuya Cesar. Eto. Joey.
Uh,
Sige, Kuya Cesar. Bye-bye.
uh, <laughs>